So ayan, NCAP, goods ba yon o hindi?
Hello everyone, good morning sa inyong lahat dyan. It's a great day. So maaga tayo ngayon. Maghahatid ako sa aking mga kapatid sa kanilang eskwela. And have a great day. And also, mamaya, medyo pag-uusapan natin ng konti yung about sa NCAP, No Contact Apprehension na ini-implement doon sa Luzon. And we gonna consider, compare dito sa mga lugar dito sa Mindanao kung meron bang mga ganyang kalakaran when it comes to no contact apprehension na mangyayari sa panguhuli ng mga violators sa daan. Let's go.
Yo, what's up mga amigo, mga amiga? Good morning sa lahat po. <clears throat> So, galing ako naghatid ng kapatid ko dito sa La Filipina National High School. So ayan, it's a great morning. So dito tayo dadaan, and kung taga-Tagum ka, I'm sure kabalo ka kung asa ni Dapita kaning dalana, ug asa ni Lapos, asa ni Lahos. So it's a great morning. Ano ba yung pag-uusapan natin sa araw na ito? So ang pag-usapan natin is about sa NCAP, No Contact Apprehension. Kumbaga, yung wala nang kailangang mga traffic enforcer o yung mga LTO enforcer na manghuhuli sa daan, kundi yung camera at sa na nakakabit sa mga poste o sa kanilang mga traffic lights. Yun ang mga gagamitin na para kung merong ang violation. Just for example, ay nag U-turn ka sa lugar na hindi dapat mag U-turn, ay ayon, pag napicturean ka o nabidyohan ka, automatically ay meron ka ng violation na hindi ka naka-receive ng ticket, kundi automatically pag renew mo, makikita mo na yan sa system ng LTO na meron ka palang violation. So hindi ka makarenew ng motorsiklo mo once meron siyang violation na makikita sa system ng mismong LTO. So yun ang parang pagkakaalam ko. So hindi ko lang alam kung yung NCAP ba is directly sa LTO ang ipapasa yung mismong violation mo or sa bawat city or sa mismong syudad lang kung saan ka nahuli. Pero sa pagkakaalam ko is directly papunta na po yan sa LTO, isasubmit siguro. So ibig sabihin pag may huli ka, <clears throat> matik yun. Sa system sa LTO, makikita yon na meron ka na palang huli or kung siguro meron sa sistema na maglalagin ka lang, ma-verify mo na na meron kang huli pala sa NCAP. So hindi na yun bago. Kasi sa Davao City at dito sa amin meron yan. Pero nga lang, dito sa amin sa Tagum City ay hindi ganun ka-stricto yung ganyan. So walang parang ganun. Eh, ano lang, <clears throat> yung CCTV lang sa mismong traffic light. Ang ingay ng motor ni kuya. Ewan ko, naririnig niyo ba ako doon? So ayan. So ewan ko lang dito sa Tagum City kasi sa pagkakalam ko yung camera nakakabit sa mga mismong mga traffic light na malalaki. Meron ding mga 360 nakalagay. So sa pagkakalam ko din kasi yung purpose nun is para malesser yung krimen dahil marami talaga yung mga hindi magandang mga gawain ng mga kriminal. So at least merong mga CCTV na marireview at makikita yung kanilang mga motor or sasakyan na ginamit. And another one is to help din sa, so dito tayo sa crossing kurbada. So to help din na makita yung disgrasya. For example, na disgrasya sa may traffic light. So at least may video na magpapatunay kung sino ba yung may kasalanan at ano talaga yung nangyari sa isang disgrasya. So yun ay isa sa purpose. So marami nang nabidyohan doon sa ganon sa amin dito sa may traffic light no, na ganon, na disgrasya, ganito ang ginawa. At saka para mabidyohan din yung mga pasaway, no. So hindi ko lang sure kung ina-alarm ba ng mismong City Government of Tagum yung makikita sa video sa mismong traffic light o yung CCTV doon. So hindi naman ganun siguro ka stricto kasi ako minsan <laughs> nagiging pasaway din ako, lalong lalo na nagmamadali sa no choice is mag left turn o right turn tayo kahit ano, bawal mag left turn, mag right turn. Pero yun na lang, hindi ko na yung pinapractice ngayon kasi marami na talaga nang nanghuhuli sa ganyang ano <clears throat> dito sa amin. Just like for example, yung Panguhuli na <clears throat> bigla ka na mag-U-turn, magle-left turn dyan, eh, sa unahan meron lang nanghuhuli. So marami nang nanghuli sa ganyan dito sa amin. So ingat-ingat sa mga right turn, left turn na bawal mag left turn, bawal mag right turn, kasi baka bigla ka na lang masusorpresa, meron pala nanghuhuli mga traffic enforcer. So ayan, ganyan na po ang sitwasyon ngayon sa mall na yan, no, SM Mall. Malaki-laki na din yung nagagawa. So expected 2027 ba yung pagkakaalam ko na matatapos yan? Parang 2027 yata yung pagkakaalam ko na matatapos yung SM Mall sa Tagum City. Kauna-unahang SM Mall dito sa Tagum City. So dito po tayo sa ilalim ng flyover dumaan, mga amigo, mga amiga. So ayan, NCAP, goods ba yon o hindi? Para sa akin, may goods naman na kaukulang mangyayari kasi magiging disiplinado ang mga riders, no? Especially yung mga kamote talaga sa daan. But the negative side doon is hindi siya applicable, especially sa mga lugar na matraffic talaga, lalong-lalo na sa Manila, no? Sobrang traffic, sobrang napakasikip ng daan dahil nga sa dami ng mga motor na dumadaan, sasakyan at mga nagmomotor. Kasi mostly na huhuli doon is yung mga nagmomotor, kasi para sa akin ang purpose nila is yung mga motor, eh, hindi naman mga sasakyan lang eh. So kawawa doon sa NCAP is yung mga pobre or katulad nating mahirap, kasi nga ang lalaki ng mga fines na nilagay, tapos yun, maaari din yang madaya kasi kahit yung kung sa tao pa lang, kahit konti lang yung pagkakamali, automatically makikita yun sa camera. Matik yun. Violation na agad eh. Ang laki ng mga violation, kawawa tayo mahirap pag ganun, di ba? So, pangalawa is parang mas easy na at mas lesser na yung <laughs> magiging trabaho ng mga enforcer, yung mga nanguhuli talaga, di ba? So, ginawang hayahay kapwa ang kuan, yung mga enforcer na dapat trabaho nilang manghuli, di ba? So, dapat iniisip nila bago nila ginawa yung ilang beses nila pinag-isipan yung bago yung ginawa, kasi parang hindi siya applicable eh dito sa bansa, kasi sa sobra ba naman ng dami ng mga nagmomotor at saka ang sikip ng mga daan doon sa Manila. <laughs> Hindi naman ganoon kasikip. Sadyang marami lang talaga yung mga nagmomotor, no? Especially doon sa mga sentro bahagi ng Manila.
So kawawa tayong mga mahirap pag nahuli bigla ng ganon, eh isang kahig isang suka lang yung hello bro, good morning. <laughs> So followers natin yan, subscribers, solid na supporter. So kawawa tayo mga mahirap, di ba? Yun ang mangyayari doon. Eh ang liit naman ng mga sahod dito sa Pilipinas. So mostly yung mga mahihirap nagtatrabaho lang, hindi afford yung mga ganyang mga violation, ang lalaki. So di ba? Yeah. So buti pa yung bike lane, may maluwag yung daanan, di ba? So dapat shared yung bike lane doon at saka yung motorcycle para at least maiwas-iwasan yung sikip ng motorcycle lane. So yun lang, sa sobrang higpit, para sa akin hindi siya maganda ang epekto. Totally hindi siya maganda ang epekto ng NCAP. So dito na sa bahay. So salamat sa pagtanaw. Hopefully nasiyahan kayo sa aking ginawang vlog. And also, kung bago ka pa lang dito sa aking video, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Then click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads. So daghang salamat. Once again, this is Rodkris Bisdak, lagi nagsasabi, always pray before you ride, ride safe always, mga amigo, mga amiga. Peace out.